Hello po, ako po si Jayshelle Ann V. Cañada ng Grade five Romance. Ngayon po ang gagawin ko ay kung paano ang wastong paraan ng pagpaplantsa. Mga kagamitan sa pagpaplantsa: plantsahan o kabayo, plantsa, damit, hanger, water spray o pangwisik.
Una, wisikan ng malinis na tubig bago plantsahin. Pangalawa, unang plantsahin ang tuptop o dugtungan. Isunod naman ang kuwelyo at manggas. Isunod ang harapang bahagi paikot sa likurang bahagi ng polo o blusa.
Plantsahin ang laylayan ng polo o blusa. Ihanger nang maayos at isara ang unang botones sa bahagi ng leeg.